Oh, hey guys, good afternoon sa inyo lahat, or good evening na pala, no? Ito ulit si Gene, welcome sa 11.9 Workshop. So guys, happy 2025 sa inyong lahat. Happy New Year, no? So it's a brand new year dito sa 11.9 Workshop at of course sa inyo din guys, no? So yeah, maraming maraming salamat ulit sa inyong walang sawang pagsuporta sa 11.9 Workshop all this year. So sa mga nag-like, nagko-comment, share, at nag-subscribe sa ating vlog, thank you, thank you sa inyong lahat. At kung di pa kayo subscriber guys sa 11.9 Workshop, ayan, subscribe naman kayo, di ba? So regalo nyo na yan sa akin for 2025. <laughs> Okay, yon. So yeah, matagal tayo di nakapag-vlog guys. Medyo naging busy lang tayo. Marami tayong inasikaso, marami tayong ginawa, no? Kasi nga, nag-New Year, nag-Christmas, di ba? Tapos wala tayong ganong topic na may tackle, no? Pero ngayon, meron. Kasi, guys, syempre, nung dumating yung Christmas, nagkaroon tayo ng bonus, 13 months, so nagkaroon tayo ng extra pera, di ba? And yeah, as with all ng mga DIYers or mga tulad ko na mahilig sa mga tools, eh, namili tayo ng mga tools, no guys? Pero yung mga binili ko, hindi na ako bumili ng power tools, guys. I have enough ng power tools. Nagbabawas nga ako eh. Pero ngayon medyo na ano ulit ako sa mga manual, sa mga hand tools pala, no? So, nung mga nakaraang araw, eh, namili tayo sa mga ano, sa Japan Surplus, yung mga ano natin, mga murang-murang mga hand planes, mga kanay, mga ganyan, para i-ano natin, i-ayusin natin, no, at magamit natin, ma-restore natin. Pero, bumili din ako ng, I think, ito yung tool na matagal ko nang gustong magkaroon. Pero, hindi ako makabili-bili. Hindi ko alam kung bakit. Mura lang naman to, ba't di pa ako bumibili noon pa. Pero, I just pulled the trigger, no? So yeah, bumili na ako ng mga this. This is what we call a card scraper or cabinet scraper. Ito ay sa mga pinaka-useful na tools para sa mga woodworkers, no guys. Napakaraming use ng card scraper. Eh, kung manonood kayo ng mga vlog sa ibang bansa, lagi silang gumagamit ng mga card scraper. Ginagamit nila pang mga minor na scraping ng kahoy. Kung halimbawa may mga alam mo, may mga maliliit na ano, na mga bumps tulad ng ganito, yung mga hindi na dali sa planer, no? Pwede mo yung i-flat using card scraper lang, kinakaskasan ng konti.
Yon. Or minsan pantanggal ng mga finish, pantanggal ng lumang varnish, ng pintura, ganyan. So, yan, napakaraming use ng card scraper, no guys? And sobrang rare actually na makahanap ng card scraper dito sa Pilipinas na ganito. Eh, merong mga binebenta na ganito na ano, yung branded ones, those are very expensive. Nakita ko yun sa mga ano, siguro yung isang piraso nun is around 1,000 yata, no? Yung, hindi ko alam kung anong pangalan ng ano, yung brand na yun, pero nakita ko sa Jal Tools sa Lazada, no? Pero ito, bumili ako ng mga Chinese na brandless na card scrapers. And isang set na to guys, 6 pieces, no? 6 pieces na siya na iba-ibang korte. So merong yung normal na card scraper na ganito, yung mahaba, yung flexible na card scraper. At meron din yung mga little versions niya na square din, tulad nito, and this one, ayan. Tapos meron ding ano, ito yung mga, may mga shape na ganyan. Ito, concave and convex. Ito yung ginagamit sa mga ano, pangloob ng ano ba, ng mga bowl, kung gumagawa ka ng bowl or may mga rounded na kahoy na kailangan mo i-scrape yung loob or yung labas na bilog na kahoy, itong pinagamit. At meron din mga ganito, yung mga unique na shape na this one, no, pang rounded talaga. And ito, yan yung may mga angles naman. And yeah, these are really good, no? Naano ko to sa Lazada, isang set na siya. It's from China. I think it's around 400 pesos, 300 to 400 pesos yung isang set ng ganito. And medyo apprehensive ako noong una kasi hindi ko alam kung anong klase or anong quality siya. Pero yeah, tinry ko. And yeah, it's good naman. Okay naman siya para sa akin. Pero ang problema is hindi siya matalas, no? So kailangan nating hasain itong mga card scrapers na ito. And ano, para ito, no, or hasain ng mga to. And that's very easy to do lang, guys. Ito yung papakita ko sa inyo ngayon, no, guys? So tara, pakita ko sa inyo kung ano yung mga kailangan natin ng materials for this. So para hasain itong ating card scraper, ito lang muna yung hasain natin ngayon. Ang kailangan lang natin, syempre, yung ating panghasa, no? And for this one, I'm using my 3000 grit na diamond plate, no? And ito yung magandang, I think ito yung best choice kasi kung pwede ka man gumamit ng ibang panghasa, pwede ka man gumamit ng bato na ano, yung wet stone, no? Ang kaso, ang problema sa wet stone, kailangan mo pa siyang i-flat muna sa lapping stone, di ba? Or sa sandpaper, tulad ng ginagawa ko para siya mag-flat. Ito, forever na siyang flat, no? At yan, kailangan mo yan, syempre. Diamond. Kung wala ka naman diamond, pwede ka rin gumamit ng sandpaper, liha na Dikit mo sa isang flat surface like salamin or tiles para lang flat siya, marmol, ganyan, para siguradong flat, no? So yun, kailangan mo yan. And I'm using 3000 grit, pero kung meron ka ng ibang grit like 1000, mas mababang grit, okay lang yun. That's fine, no? Si Rag and Bone na brown, ginagamit is around 300 grit lang na diamond. So I think that's fine na. Tapos syempre, kailangan mo rin ng block ng wood. Siguraduhin mo na ito ay straight, no? Kasi kailangan to. This is crucial para ma-ano mo siya ng maayos, para mahasa mo ng pantay yung iyong card scraper, itong block of wood na to. Of course, water para sa water stone, sa natin sa diamond. And ito, this is ano, kailangan mo kasi dito guys is yung tinatawag natin na burnishing tool, no? Burnisher. Ang kaso, problema, wala akong makita na burnisher. Eh, yung burnishing tool kasi ang ginagamit sa paglagay ng mga burrs dito. Lalagyan mo kasi ito ng parang burr, di ba? Yung parang mga, hindi ko ma-explain eh, pero burr ang tawag doon, yung parang nakalawit siya dito ng konti na microscope, ano lang siya, mga siguro mga 0.1 mm lang na burr. At yun yung nag-scrape talaga na sa mga ano, sa kailangan mo i-scrape, no? Kaso yun nga, kailangan mo ng tool doon, ng burnishing tool. Kaso wala nga, no, naghanap na ako sa ano, sa mga online shop dito, pero wala talaga akong makita. So, may mga alternative tools naman dyan. Yung iba sabi la, pwede raw yung mga screwdriver, ganyan, or yung mga nail punch, no? Yung ito, yung nail punch na to, ito pwede raw to gamitin. Basta matigas na bakal, or pwede rin naman, ano, tinry ko rin, pero pwede rin naman yung ice pick na ganito. Ito yung part na to, na yung shaft niya na matigas, pwede yan. Pero, this one, gagamitin natin ito. Ito yung shafting lang to guys, solid na stainless steel shafting na pinaggamitan ko lang do sa ginawa ko experiments dati. Pwede rin yung mga shafting na galing sa printer kung meron kayo nun. Kaya ito yung gagamitin natin na burnishing tool, no guys. So, papakita ko sa inyo kung paano ko hasain tong ano natin, tong part na to. So, sa card scraper, madalas na ginagamit natin is yung four sides niya, itong mahabang part niya to, 1, 2, 3, 4. Nahasa ko na tong kabila, so itong kabila naman ang hahasain natin. Ang first natin gagawin is ipa-flat muna natin siya. So, spray lang natin to ng water and i-flat natin siya, ganyan. And then, stroke lang natin hanggang sa makita natin na makintab siya, na kumintab na siya. That means flat na siya. So, just ano lang, a few strokes lang.
Okay, so tapos na yung both side niya guys, pareho na makintab. Ngayon naman, kailangan mo siyang i-flat dito. So nakaganyan. So you're gonna use yung wood para dyan. So, natin, lagyan natin yung wood dito. Lagyan natin yung, and then you just have to run it there sa iyong panghasa. Okay, so now, flat na siya. Flat na yung dito, flat na yung dito, flat na yung kanyang edge, no? Ngayon, lalagyan natin siya ng burr muna na pag ganito. Pag ganitong ways naman, no? So, okay, next natin gagawin is lalagyan na siya natin ng burr na papunta dito. So, yung sabi nga ni Rag and Bone, magmumukha raw siya na parang tenga ni Batman. <laughs> So, yun naman ang gagawin natin dito. And, kinlamp ko lang siya dito sa ating workbench para mas madali natin siyang malagyan ng burr. So, stroke lang natin siya nitong ating shafting o yung DIY natin na burnisher, yung burnishing tool. Mga ilang stroke lang hanggang sa maramdaman natin na mamuo yung burr dito sa gilid, no? So, ganun lang siya, guys. So, yun, naramdam ko na yung burr niya. And then, balik pa rin naman natin. At ganun din yung gagawin natin sa kabila. Okay, ngayon naman guys, inipit ko siya dito sa ating vise kasi gagawin natin siya ng burr na pag ganito naman, no? Pag ganyan. So sabi nga nung ano eh, para daw tenga ng pusa na nakadapa, na nakaganito. At ito yung pinaka-crucial guys kasi ito yung magiging parang hook na talagang nang i-scrape doon sa ating mga ginagawa, no? At so, we're gonna use yung shafting lang para dito and then iraran lang natin siya ng diretso ng paganyan and then patagilid naman, no guys? So, yeah, let's try. Okay, so nung meron siyang burr, is burr naman natin siya ng patagilid naman para naman dumapa siya. Yun. So yeah, naramdaman ko na yung kanyang burr sa taas, no? So, ulitin lang natin hanggang sa maramdaman natin na maganda na yung burr niya. Okay. So testing natin guys kung makakuha tayo ng magandang shaving sa kanya dito sa wood na ito. Yung other side naman.
Yon. So yeah, maganda yung kanyang ano, maganda yung kanyang cut sa ating ano, sa ating kahoy. So pwede rin siya paharap na ganito, i-push mo lang siya. Yun. You can see guys yung ano niya, oh. Tingnan niyo yung ano, tingnan niyo yung finish niya. Para na siyang niliha. Makinis na. Makinis na siya, oh, ayan oh. 'Di ba? So paano mo na siyang i-ano, pininishing na ano sa smoothening plane, no, yung katam na pang smoothening. So pwede na siya. Konting liha na lang to. Okay na. Pwede mo na siyang gamitin sa project. That's really good. So yun guys, this is the humble, that's the humble na card scraper or cabinet scraper. I think it's one of the essential tools sa mga woodworker, essential hand tools sa mga woodworker, no? Talagang ano to, indispensable sa inyong workshop or sa inyong toolbox. Kailangan meron talaga kayo ng card scraper. And it's not expensive guys. Ito, napakamura lang, 300 plus pesos lang. And you got 6 pieces na, pwedeng pwede mo nang gamitin yan guys. So, konting ano lang, konting hasa lang, konting tune up lang. Ito ang ginawa natin kanina, eh, okay na siya. So, kung ano ka naman, kung ayaw mo nang bumili nito, eh, pwede kang gumawa, no? May nakita akong gumagawa nito gamit yung mga lumang lagaring kahoy, no? Yung lagaring kahoy na, ano, halimbawa, yung mga, ano, yung mga Diston na magandang klase, Stanley na magandang klase bakal na lagaring kahoy. So, kinatang nila ng grinder na parang ganito yung shape. And then, ginawa nila yung ginawa natin kanina. Hinasa lang nila, tinono lang nila, at naging card scraper na. Okay na yun, pwede na yun, guys. Pero ano talaga, pero I think talaga, kung isa kang woodworker or isa kang DIYer, carpenter, di ba? So, okay na okay na meron ka talaga ng mga card scraper. So, essential talaga siya. So, yun lang guys. Thank you so much for watching and I hope na may natutunan at nag-enjoy kayo sa vlog natin na ito. I'm gonna see you guys again next time. This is Gene from 11.9 Workshop. Happy New Year sa inyong lahat guys. Adios.